Sobrang importante po ng pag-uusapan natin ngayon to win your ex back. Sa dami-dami na nakakausap po natin sa ating coaching session, iba't iba, sari-saring problema, iba't ibang situation, mga kaso ng breakup mga utol na tinutulungan po natin sa ating one-on-one coaching. Ngayon, madalas na problema dito syempre yung sakit na nararamdaman. Syempre hindi ka naman agad-agad makaka-move on, especially kung halimbawang legit at talagang genuine na minahal mo ang taong nawala sa iyo. Isa pa mga utol is yung kung paano mo maibabalik ang dating relasyon. Dahil nga sa problemang ito, dahil nga sa focus natin sa sakit at solusyon na yun mga utol, ay doon po tayo mismo nahihirapan. Dahil sa kakaisip natin, tayo nga po ay nagpapanik, nag-o-overthink at ang nagiging resulta is hindi po natin clearly nakikita yung idea kung paano po talaga natin maibabalik ang taong nawala sa atin. Ang ibig kong sabihin mga utol ay kailangan po talaga natin mag-focus muna sa healing. Kailangan po syempre ready tayo. Dahil based on my experience mga utol, kahit po nagkakabalikan kayo tapos hindi pa po kayo fully healed or ready to take over or para ayusin ang problema, sisemplang at ganun pa rin po ang mangyayari. Mas masakit at maghihiwalay po kayong muli. Madalas kasing binabanggit ko, lalong-lalo na sa mga previous video natin, na para bumalik ang ex mo sa'yo, may mga dalawa or ilang dahilan para mangyari ito. Katulad ng sinasabi kong makaramdam siya ng fear of losing you. Yan ang pinaka top 1 mga utol, na pagkahalimbawang nailagay mo ang ex mo in a position to think or makaramdam nga po ng separation anxiety, there's a possibility na siya po ay manumbalik at magsisi sa nangyaring breakup. Another one is yung binabanggit ko nga pong sense of inspiration. Pagka nakakita siya ng pagbabago sa inyo at yung pagbabago na yon, yung development na yon, ay talaga naman pong inspiring and very positive, malamang na malamang na bumalik siya sa iyo. Pero idagdag na rin natin ito mga utol, yung mga ilang kadahilanan na pwede niyong maramdaman. Maaari mong magawa mga utol or madalas sa ganito para bumalik ang ex mo sa iyo. Number 1, tigilan po natin yung pag-provide ng emotional support sa ex natin. Dahil nga po syempre hindi natin maibabalik ang ex mo kung siya po ay napakalakas, kung siya po ay emotionally strong enough to handle the breakup. Kailangan bigyan po natin siya ng mga pagkakataon kung saan mawawala po yung kanyang ego na nagpapalakas sa kanya. Yung galit, yung hatred na yun mga utol, kailangan tulungan po natin ang ating ex para kumalma, mag-subside yung mga negativity in order para mawalan po siya ng kakapitan during the breakup. Kasi pagkapatuloy mong pinaparamdam sa kanya na nandiyan ka para sa kanya, mahal na mahal mo siya at talagang sobrang apektado ka sa breakup, ito po ay nagsisilbing emotional support or strength sa kanya. Dahil pagka nababalitaan niya or even nararamdaman nga po niya na ganun ka't naghihintay ka pa rin mga utol, nagkakaroon po siya ng lakas ng loob. Siya po ay tumatapang dahil hindi lang sa nararamdaman niya mahal mo pa siya, nakikita ka pa niya as an option or backup plan. Yun ang mga isang dahilan or mga ilang dahilan mga utol kaya lumalakas ang loob ng mga exes natin during the breakup. Kasi syempre ang iisipin niya, okay lang maglamierda muna, magmingle dyan, magloko, gumawa ng kung ano-ano, magpakasingle. Kasi at the end of the day, may naghihintay naman sa akin eh. Kaya okay lang. Another one is yung sinasabi ko nga pong pagkapatuloy na nagsucceed ka, humanap ka ng mga bagay, ito madalas ko sinasabi, mga sitwasyon na pinag-uusapan nyo dati. Tapos ngayon, hiwalay na kayo mga utol. Natural ang ex mo will be monitoring or aabangan kung ito po ay kaya mo pa rin gawin or tuparin. So tuparin mo yung mga bagay na pinag-uusapan nyo dati. For example, nagbabalak kayong bumili ng ganito nung kayo pa. So kahit wala na kayo mga utol ay tuparin mo pa rin ito. Gampanan mo pa rin at gawin mo pa rin. Hayaan mong makita niya na ikaw ay patuloy na nagsasucceed pa rin. Ito kasi ang maglalagay sa ex mo in a position para magsisi, para isipin niya na siya po ay nagkamali, na kayo po ay iniwanan niya. Mabilis na eepekto po ito mga utol dahil alam naman po natin ito po ay may effect na mararamdaman ng ex mo kung saan siya po ay na-outgrow mo. Every exes, madalas kong sinasabi, syempre ayaw po nila mga utol na sila po ay malalamangan, maiiwanan at mauunahan. Kaya kung halimbawang nandun ka sa point or vision na unahan ng ex mo sa gano'n na mag-succeed, ma-develop at iparamdam na kayo nga po ay nakarecover na mga utol at hindi na nga po apektado. Alam ko marami ang takot dyan, pero alam niyo po ba na isa po yan sa mga sekreto para makuha mo ang atensyon ng ex mo or even bumalik po sa'yo. Another one is yung jealousy. Pero hindi ko po sinasabi mga utol na kayo po ay maghanap ng liligawan or magpaligaw ka agad kung ikaw po ay babae. Ang ibig sabihin ko po mga utol ay hindi mo naman kailangan gawin ito. Pero at least put your ex in a position na magkaroon ng mga ideyang ganyan. Na mapaisip mo siya mga utol, na ma-curious po siya at magkaroon ng sense of wondering. Madali mo lang naman magagawa ito. Dahil kung halimbawa kayo nga po ay patuloy na nagre-reply sa kanya, natural iisipin niya walang ibang nangyayari sa'yo. Kung patuloy na sumasagot ka pa rin sa mga tawag niya, natural na iisipin niya na naghihintay ka parati. Busy ka pa rin at naghihintay ka pa rin na siya po ay bumalik. Umaasa ka pa. Kung halimbawa naman na niyayaya ka niya mga utol at ito po ay pinagbibigyan pa rin po natin ng lubusan, natural papasok po sa isip ng ex mo na walang ibang nangyayari sa buhay mo at talagang siya pa rin ang inaasahan mo. Pero kung halimbawang lalagyan na po natin ng gap o lalagyan na po natin ng void, titigil na po tayo at lalagyan na po natin ng regulations, ipaparamdam na po natin sa ex natin yung mga hindi pagbigay ng mga behavioral privilege na yun mga utol.
Kakabahan yan. Mag-iisip yan. Doon papasok sa kanyang mind mga utol na baka may ganito. Dahil alam ng ex mo na ikaw ay vulnerable. Alam ng ex mo na ikaw ay attractive pa rin. Kaya kailangan mga utol ay huwag mong pigilan na mag-isip ang ex mo kung halimbawang siya nga po ay masyadong malinis ang tingin sa atin. Sabi ko nga sa mga coaching ko, kailangan din ng konting pollution. Kailangan din ng konting dumi. Kung ang pakiramdam ng ex mo ay ikaw ay very loyal at gusto mong ipagyabang sa kanya yon, iparamdam sa kanya yon, dahil sa feeling mo na siya po ay babalik, ang tanong mga utol, di ba't alam na niya yon? Pero bakit pa rin po siya nakipag-break? Kasi hindi po yun ang dahilan. Tulad ng sinasabi ko parati, wala ka nang dapat patunayan, lalong-lalo na kung halimbawang matagal na kayo naging magkarelasyon, lalong-lalong hindi. Dahil malamang na malamang mga utol na ito po ay napatunayan na po natin sa kanya. Pero ang usapan ngayon, kayo po ay break. Kailangan mag-focus ka doon sa mga disadvantages na pwede niyang maramdaman. Stop accommodating your ex. Huwag tayong masyadong maalaga at talagang ingat na ingat sa pwede niyang maramdaman. Kasi sa totoo lang, kailangan po ng konting dumi. Kailangan po niya mag-isip. Overall mga utol, ang video natin ito ay sobrang makakatulong lalong-lalo na kung halimbawang gusto mong ibalik ang ex mo. Pero ang pinaka-final at bonus na pwede kong sabihin, kung gusto mo talagang bumalik ang ex mo sa'yo, ay yung tinatawag na nostalgic effect or nostalgia mga utol. Ito yung babalik tanaw ang ex mo at unti-unti niyong maaalala yung mga good memories, magagandang bagay, positibong mga nangyari sa inyong dalawa. Kung halimbawa kayo po ay nag-away at kasalukuyan nga po na nagbabangayan at hindi okay, nasa breakup situation, tandaan natin psychologically na pagkahalimbawang lumipas na po ang panahon, nagsasubside yung mga negative and then positive things remains mga utol. Alam ko marami nagtatanong sa inyo o napapaisip na siguro kuya or coach, hindi na po niya maalala yon kasi nga po galit na galit siya sa akin. Kaya nga po lagi kong sinasabi na kung gano'n ang situation, edi ibig sabihin po nito mga utol, meron kang assignment. Yung apoy or yung sunog, yung silakbo, yung galit o yung negativity na nangyayari sa inyong dalawa. Kaya paminsan-minsan okay din po magkaroon tayo ng magandang exit. Tinuturo ko yan mga utol sa aking coaching session. Yung tinatawag nga po natin na GNR program. Nasa one-on-one natin yan. Doon ko po tinuturo kung paano ka properly e-exit sa buhay ng ex natin. Dahil hindi ka naman talaga makaka-focus sa no contact na tinuturo.
Radio silence, cut connection, at kung ano-ano pa mga utol kung hindi mo nasunod yung GNR program. Yun po ang importante. Pero just to remind everyone mga utol, maaalala pa rin ng ex mo ang mga bagay na to provided nagagamit po tayo ng susi. At yung susi na tinatawag ko na yon ay yung respeto. Walang masama mga utol kung magiging polite ka, walang masama kung magpapalabas at magpaparamdam ka ng respeto sa ex mo. Mas maganda rin kasing ganun mga utol para mas lalo niyang maramdaman na talagang ina-accept at naiintindihan mo yung breakup. In a way na makikita niyang matured kang i-handle ang sitwasyon. Hindi yung parang bata tayo na magpapahirap or magpapakita nga po na tayo po ay nahihirapan, durog na durog, depressed na depressed at magpapaawa. Hindi po yan ang solusyon. Sa mga nakanood ng video ngayon mga utol, alam ko marami kayo natutunan dahil nandito po at itinuro ko yung mga ilang dahilan o susi na magagamit mo para ma-win mo ulit ang taong mahal mo. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo. Suportahan po natin at syempre po alagaan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV.